Hermana Bali, katulong ni Huli sa paghahanap ng mga katulong sa paglaya ni Basilio. Nagsama kay Huli na lumapit kay Padre Camorra. Hermana Penchang, namasukan sa kanya si Huli bilang kasambahay, isang relihiyosang amo. Pepay, isang babaeng mananayaw. Nilapitan ng mga mag-aaral upang kausapin si Don Custodio tungkol sa akademya. Ginoong Pasta, sinusunod at tagapayo ng mga praile. Sinong, kutserong ilang ulit na nabugbog ng mga militar. Nagbalita kay Basilio ng nangyari kay Huli at Tandang Selo. Kutserong sinakyan ni Simon noong gabi ng handaan. Kapitan Basilio, kilala at mayamang kapitan sa bayan ng San Diego. Makakasalamuha nila Basilio sa Bapor Tabo.